Oh yeah, mga katripping. <laughs> So, for today's video, <laughs> dito po kami ngayon sa bahay, sa Roxas, mga katripping, para mag-deliver ng prutas. So, ito yung ating na, kung ano.
Sa tong
Ito, unsa na?
itong singalaan. Itong karton.
Asa ang karton? Asa ang karton? Ano ang karton da? Ito ang karton. Ah. Yun oh. Yun mga katripping. Daily, ano na yun, daily routine. Always deliver. Prutas a day. Every day okay.
Sa man mo gunting.
So, yan, kagagaling lang po namin dun sa Dipolog para kumuha ng prutas pagdating dito sa Roxas. Then, i-repack mo na, then deliver na dayon. Deliver na din, no? So, ito yung ating daily routine. Araw-araw talaga prutas. Kaya yung, yung ano, yung nasa challenge ako ni Idol Japer Sniper, hindi ko po nagampanan yung pa-challenge, pero bawi lang tayo next, baka hindi na busy. Pero yun lang, no? Kahit busy ako sa ruwa, uh, sa prutas, talagang ginawa ko na lang, nag-upload talaga at gumawa ako ng paraan para may pang-upload tayo. Yun lang ay yung ating views ay maliit. So hindi tayo nakapasa sa ten thousand views. So okay lang yan mga katripping. Don't forget to like, share, and comment, and subscribe. So yun lang po mga katripping. Hindi ko na kayo uh, sama sa aming pag-deliver dahil umulan, no? Medyo ano na dito, makulimlim na. Galing kami ng Dipolog, talagang umaambon talaga. So ngayon nakarating na kami. Ay, medyo mainit dito. Doon sa Dipolog, medyo ano na, may ulan na. So, yun lang ating kunting clip mga katripping. So don't forget to like, share, comment, and subscribe. Oh, peace out. Damage na to, damage na. Kaya matik ang damage. Atin ang damage. Oh yeah, oh yeah. Okay, okay. Bye-bye. Let's go. Ni, balag wala views sa kani upload. Kahit walang views, basta may apang upload ah. Baka may maluoy maawa dyan, magbigay ng refund, ng blessing. Oh. Ano? Ah, green na grips. Ito yung black. Ito yung Yung pula, ay hindi pa day. Black, green, at saka wala ang red.
Itim, maitim.
Sana yung red.
Naubos na.
Ubos na. So ito yung red, oh. Yan yung red. Eh, flex natin si madam. Eh, eh, ano ba butang daw? one kilo na, one kilo, one eighty, one kilo. Oh, pila ni? Hmm. Oh, lapas pa na one kilo. Pila?
two forty.
Assorted, ha?
two forty.
two forty. Oh, order na. two forty ito. Black na black. Pila na? two eighty? Black na black.
two forty.
two forty pa rin. Mix at saka yung one. Oh, kulang pa na yan. Oop, tagak yan na.
Ito lang.
Okay. one kilo. Kulang gamay.
Gamit pa ako.
Kulang kunti, kulang kunti. Ayun na. Oh yeah, one kilo.
Pag Okay na.
Okay na. So let's go na. Deliver na mi. Deliver na po kami mga katripping. Mag-vlog tani. Daily vlog. Oras, time check. Alauna treinta y cinco.
Hmm?
Alauna treinta y cinco.
Alas tres. Ala pa ba pag-at?
Amanta sa?
Interior.
Antonio!
Ito to dito sa Center.
Sa? Sa sakay na. Sa sinta ta, magkari na.
Center, center.
Hindi ka minteryo. Kabuang na.
Diba, nakulak ko kami sa mga center.
Center. Oh, ha? Sa center, let's go! Pupunta na kami ng center para mag-deliver. Oh. Oh, pada bigla yan oh. Oh, apil na na sa vlog kay isod na kayo dili apil. Ote, wala te content. Di. Buot ay. Boss. Vlogger na ni boss. Jak jak jak. Bay na jak jak ro.
Yay!
Pantay pa, nayabo pa.
Oh, deliver na si Madam. Ayan si Madam, deliver na siya. Si Madam Tix. Yan na, dagam na kayo. So yun mga katripa, ikot-ikot lang kami dito sa Roxas. Diyan sa center, doon sa sa D S W D. Dito lang kami pa paikot-ikot sa plaza para magtinda ng mga prutas. Hmm. Deliver, deliver. Oh. Bili na, bili na. Plaza. Plaza Roxas. Alright. Yan may tinisan. Mm.